So good morning mga kaswerte. So wala tayong pasok ngayon, kaya bibisitahin ko naman yung aking mga alagang bonsai. So ito mga kaswerte, <clears throat> bago ko sa inyo papakita yung alaga kong bonsai, so meron muna akong sasabihin sa inyo guys na talaga namang <clears throat> napakaano talaga, no? Ngayon kagigising ko lang dahil pinuntahan ko kaagad yung alaga kong bonsai. Imagine niyo guys na para bang ginigising ka, no, ng mga alaga kong bonsai. Parang ginigising ako nila na <clears throat> nasaan kaya ako. So ito yung namulatan ko guys, yung bagong tanim kong bonsai. Napaka ano niya talaga, kumbaga napakatalino niya. So kung nung itinatanim ko pa lang siya guys, so nawalan ako ng pag-asa kung mabubuhay ba siya kasi binili ko siya, napakalayong lugar ang pinanggalingan niya. Galing siya ng Davao. So <clears throat> nangangamba ako na baka hindi siya mabuhay. Pero ganun pa man guys, is kinakausap ko siya na sana tumubo siya na ganito, na ganitong style ang gusto ko sa kanya kasi mas maganda siyang tingnan. So alam nyo guys, so nung tumubo na siya, mga isang buwan na siya guys. So hindi ko siya sa inyo napapakita pa. So ngayon papakita ko sa dahil yung sinabi ko sa kanya na style, no, na mga dahon na gusto ko. So yun yung nakakagulat guys kasi yun yung ngayon pinakita niya sa akin. So yun yung gusto ko, yun yung ang ginawa niya. So talagang napakatalino ng mga puno, no? Nakakaintindi, hindi na sila nakakaintindi, talagang nakakaunawa sa tao. Yung mga gusto ng tao na hinihiling sa kanila is binibigay nila. Ipinapakita nila sa pamamagitan ng pagsibol, pagtubo ng kanilang mga dahon na gusto natin. Alright, so ayan pa nga mga kasurti, papakita ko sa inyo, no? At sana subaybayan natin tong punong to dahil napakatalino talaga guys, no? Nakakaintindi siya. So ayan, at siyempre kung bago lang kayo dito sa aking channel, sana huwag niyo akong kalimutan i-subscribe, no? At siyempre pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong ina-upload na mga bonsai, no? Sa iba't ibang uri o saan man tayo napadako na <clears throat> pagkikita ng mga bonsai. Alright, so ito mga kaswerte, papakita ko na sa inyo. So, ito siya guys. Ito.
So ito yun siya guys. Napakaganda na. So dati is plano ko talaga sa kanya guys is sana dito yung part na to. Sabi ko sana dito yung part na mauna yung tubo ng dahon niya, kasi mas maganda kung ito yung mauuna dahil napakaganda guys, dahil yung gagawin ko sa kanya, no, yung i-art ko sa kanya is mas maganda kung ito yung una. So biruin nyo guys, ito yung ginawa niya. Yan, thank you talaga. Napakabait mo sa akin. Yan. So dito sa kabila wala pa, <laughs> nag-umpisa pa lang dahil ito talaga yung side na to, ito yung parte na to, no? Ito yung parte na to na gusto ko mauna. Biruin nyo guys, dininig niya ako. Ito talaga inuna niya. Samantala dito sa part na to wala pa. Kaya ganun po importante, no, yung pakikipagrelasyon natin sa kanila. So kailangan maganda yung ating pakikitungo, no, sa kanila. Ayan guys, <clears throat> pinapakinggan nila ako kung ano yung sinasabi ko. At hindi lang sila makapagsalita, pero kung nakapagsalita sila guys, talagang masisiyahan kayo kasi sa ginagawa nilang yan guys, sa pinapakita niya yan, kung kayo ay nag-aalaga ng bonsai, ayan, matutuwa kayo kasi tingnan nyo naman yung kanyang mga dahon. Ayan o, magmula dun sa baba papunta dito sa pangalawang layer hanggang sa pangatlong layer guys. So yan talaga yung gusto ko dati sa kanya nung hindi pa siya tumutubo. Pero tingnan nyo naman <clears throat> yung kahilingan ko, binigay niya. Ayan o, talagang kikilabutan kayo guys, no? Kaya ang parte ng pakikipagrelasyon natin sa puno guys is naiintindihan nila. Hindi lang sila makapagsalita o hindi nila kayang mangako, no? Hindi kagaya sa tao, kagaya natin mga tao na nangako pero napapako. Pero sila guys, ayan, tinupad nila yung gusto ko. Tinupad niya. Ayan, oh. Yan ang gusto ko sa kanya nung tinatanim ko pa lang siya. Pero ngayon guys, ito, oh, tingnan niyo yung kabila, wala. Talagang hinuli niya dito guys, dito sa part na to. Kasi sabi ko dati, sana mahuli to, sana mauna itong part na to. So ayan, ang galing. <clears throat> So ayan yung nagpagising sa akin kanina guys na parang tinatawag nila ako, parang narinig ko na parang <clears throat> Bumaba na ako kasi may papakita sila, parang ganun yung naano ko, kaya ito yung nabungaran ko guys. Yan, napakaganda talaga. Yan. So napakaganda ng ating gising ngayon kasi siyempre pinapakita nila yung kagandahan nila sa umagang to. So ganun sila guys, yung puno, ganun po sila. Kailangan makipag-usap tayo sa kanila, makipagrelasyon tayo sa kanila guys, para mas higit nating maunawaan, no, yung kanilang pangangailangan sa kanilang kinalalagyan, kagaya niyan. <clears throat> So napakaganda talaga, bilib ako dyan. At syempre marami pa tayo niyan guys. Ayan, <clears throat> may mga bago tayong tanim. Ayan. <clears throat> So mga napulot na natin yan. <clears throat> Yung maliliit na yan, gaya niyan guys. So napulot lang natin yan, sinurvive lang natin. At ayan, <clears throat> yung malaking yan, yan, sinurvive lang natin. Pero yan guys is nabubuhay na rin siya. May mga spot na siya. Ayan o. Ayan o. Ayan. Yan yung ano. Ayan o. Nakikita nyo guys, yung mga tubo. Ayan. Meron na. Is buhay na siya. Yung kasama niya. Ayan o. Yun naman. So, yun guys, yung mga bago kong tanim. Siyempre, nag-uumpisa pa lang tayo. So, yan. Napakasarap <clears throat> tingnan nila kasi sa pag-uumpisa natin, eh, sila rin nag-uumpisa na. Kagaya lang nito guys, ayan. So ito, malapit ko siya ng iripat yan guys. So kailangan ilagay ko siya sa bato. Pagagapangin ko siya sa bato. Kasi yung ganyang uring kahoy is mas maganda siyang tingnan kapag nakakapit siya sa bato guys. Kaya abangan nyo yan. Yan si baliting pulahan yan. <clears throat> Tsaka ito guys, tingnan nyo. Katatanim ko lang nito guys. Ayan o. Yan, katatanim ko pa lang. Kita nyo naman yung pinapakita nila. Napaka lusog. Yan o.
Yan. Isa na silang mga survivor. So nakikita natin sa kanila, sa itsura nila guys, na tuwang-tuwa sila dahil naalagaan sila ng mabuti. Siyempre kung meron tayong kinatutuwaan sa kanila. So dito naman sa kabila guys, medyo nalungkot tayo dito kasi nalanta yung kanyang dahon. Pero ganun pa man guys is hindi ako na babahala sa kanya kasi dito sa part na to is nagsisibol yung mga bagong dahon niya guys. Ayan. Ito. <clears throat> So nagsisimula siya uli. So sana makabawi sa lumakas. Bougainvillea yan guys. Ayan. So naniniwala ko sa kanya na sana magbalik yung kanyang kalusugan. Yan. So ayun guys, <clears throat> at mamaya meron ako ipapakita sa inyo na iwa-wire natin. So ayusin natin siya guys. <clears throat> Guys, <clears throat> may ipapakita ko naman sa inyo yung pag-aayos ko ng isang bonsai, no, dahil sumikip na yung kanyang mga ugat dun sa paso. Kaya iriripat natin siya. Tapos siyempre ayusin na rin natin siya. Kailangan ko siyang ayusin sa ganyang sitwasyon pa lang, nang sa ganun eh hindi mabali yung kanyang masanga. Kasi kung ayusin natin siya ng recovery na siya is mas mababali, malulutong yung kanyang masanga. Kaya pansamantala muna natin <clears throat> ibabypass yung kanyang kalusugan. Alright, so ayan no guys, yung ating pinakamagandang bonsai. Yan, at malapit na siyang <clears throat> yan, malapit na natin siyang makitaan ng kagandahan. Alright, so ayan mga kaswerte, hanggang dito na lang muna yung aking video. Sana abangan nyo pa yung paglaki nitong ating pulahang puno. Ito, pulahan tree. Ayan, napakaganda niya guys, kaya abangan nyo yan dahil maganda yung gagawin ko sa kanya pag lumago na yung kanyang mga sanga. Alright, so ito po si Ka-$werte. Huwag niyo po kalimutang i-subscribe yung aking channel at siyempre sa suportahan niyo na rin itong aking video, yung aking content na ginagawa sa pag-aalaga ng mga bonsai. At siyempre marami pa tayong sasagipin guys na mga bonsai, no, yung mga dadaan natin sa kalsada. Kapag nakita natin sila, eh sasagipin natin. Tayo na ngayon tagasagip, no, ng buhay ng mga puno, no, na Na tinapon na sa tabi-tabi. So i-rescue natin sila guys. Alright. So hanggang dito na lamang. Ito po si Ka-$werte, lagi nagsasabi at lagi nagpapaalala. Lahat po sa tayo gumawa ng kabutihan sa ating kapwa na tayo po ay pagpalain at surtihin sa buhay.